Init ng panahon ngayon. Grabe, ang init ng panahon ngayon, no? Ah, init. Walang C2. Kung kaya ako bibili ng C2. Ayun, si Aling! Grabe si Aling, oh. Ganyan ka lang kaya. Grabe, oh.
Bakit?
Aling, may C2 po kayo?
Wala nang red, green na lang.
Yoko. O sige na nga. Magkano? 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 Magkano?
1,000.
Mahal naman!
Yan? Ano yan?
Oh, didelete ko to.
Kaya nasisira.
Aka na yung pe. Oh, sige na nga. Ito na. Oh.
Give me that.
Ito na. C2 na red.
Kuya, wala C2 na red.
Ayoko na nga. Bukas na lang ako bibili.
Bakit?
Kaya mo na ako.
Hoy, green!
Tomorrow. Ay, nako, ang init naman ng panahon. Oh. Saan ulit ako bibili? Kaya lang na naman, ayoko dyan. Pakangiti, wala nang ano.
Ay, sino bibili?
Huwag yan!
C2 na red. Meron na.
Uy, yun, meron. Bibili. Pero ay, nangungulot pala to. <laughs> Nangungulangot ka. Ha? Itang.
Ay,
May C2 na red kayo?
Wala.
Green po.
Oy, aduhin nyo nga.
Po.
Ha?
Yellow po. Ha?
Wala na din.
Ano pa yan? Ito.
Zesto na lang.
Ay, sige, zesto na lang. Magkano? Magkano?
Ano, isang kwenta.
Ha?
Isang kwenta.
Sige. Oh.
Wala lang ano? Wala nang 100.
Ha? Wait lang. Oh.
500.
<laughs> Oh.
200.
Oh.
20. 20. <laughs> Oh, sige yan. Okay na yan. Ay, okay na yan.
Kana.
Oh, yan na. Play money lang to eh.
Eh, ka.
Play money yun. Play money yan. Play na money naman to eh.
Sige. Basta lang.
Oy, may utang ka sa akin. May play money lang to.
Di ka.
May utang ka sa akin.
Grabe, yung pa dun ako.
Tara, panoodin na natin. Tara, panoodin na natin.
Sana all.